Hey guys! Welcome back to my channel. My name is Grace. For today's content guys ay meron po akong i-share po about po sa mm, alam nyo na kung ano po yung pamagat ngayon. Siguro marami namang magbabash sa akin. So, um, pa-shoutout pala sa mga nagbabash sa akin. So, ito ipapakita ko sa kanila. Pero before that, so kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to like, share, comment, and subscribe. I-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Let's start! So, nandito na naman tayo ngayon. I-share ko pala sa inyo about po sa GCash Mastercard. How to order GCash Mastercard. So, ito na talaga. Shoutout ko po kay Ace Gaming. Hmm. Nakakagigil ka. Kung may pangit lang naman kayong sasabihin, huwag nyo nang namang i-comment. Sa isip nyo na lang, huwag na kayong manakit ng ibang tao, okay? So, meron po tayong i-share ko guys para kay Ace Gaming. Sabi niya, ang pangit ng content mo, papatol sa content L O L, lul. Hmm. Tapos ang title, how to order GCash, no delivery, no pick up. Pero wala namang ginawa na paano ba mag-order nang di umaasa sa delivery at pick up. Sayang ang oras. Actually sa'yo, Lods, ano, um, thank you na nag-comment ka dito. So, buti na lang hindi ko talaga siya nabura kasi may pang-pang screenshot ako dyan. And para naman po sa lahat na hindi naman maganda i-comment nyo, huwag na kayo mag-comment, okay? So, yung mga magagandang comment lang para happy naman tayo lahat, okay? Talaga ko magpapatumpik-tumpik pa guys, i-share ko na po talaga. Ito na talaga ang the moment of truth talaga. So, ito pala, i-share ko pala ito muna si uh, Lods Caster, Caster T V. So, sabi kasi niya, sis, hanggang ngayon ba hindi pa ba pwede makapag-order? Ganon din sa akin, ayaw mag-click ang deliver. So, ito na po yung other options guys. Sa lahat ng mga nagtatanong, ito na po talaga ang other options. Um, na-try ko na po based on my experience. So, ito na talaga. So, keep on watching.
So ayan, nagbabagang apoy na po tayo. So ito ay kiklik natin view all and then hahanapin po natin yung um, saan ang hanapin cards. Yan, click mo yung cards and then so antayin lang po natin kasi medyo mabagal yung connection. So nandito na po tayo sa GCash. Yan. Ang GCash mo ay may card na. Yes, may card. Dati pa namang may card kaso iba na yung GCash card nila ngayon. So ayan, ikiklik na po natin yung um, ano ikiklik natin guys? So yan, ikiklik natin yung order a card. And then, send me a card. Click yan. Ayan, i-click. Mabagal naman ito na pindot. So meron po tayong um, babayaran one eighty-five. So sa card lang po yan guys ha. Iba pa po yung uh, babayaran dun sa deliver. So next.
Yan, so itatype lang po natin yung ating, uh, ating form. Yan, pipilapan lang po yung mga informasyon dyan. Delivery information para po sa exact address para ano, ma-deliver siya kaagad. So meron po tayong sixty-five delivery fee. So ayan, uh, napila pa na siya. And then i-click natin yung next. Yan, next. And then pupunta na po tayo sa yan. Yan, magbabayad na po tayo ng two fifty. The total is two fifty. So proceed natin. Yan, directing you back to merchant. So order successful. Um, antay lang po daw natin ng four to ten business days. So ayan po guys, nabawasan na po yung um, kanyang balance. So actually guys, hindi naman talaga ito sa akin, sa Mother Earth ko po ito. So titignan na nga po natin kung dumating na yung transaction yan. GCash card order. So ayan guys, may delivery na, dumating na after nine days.
So, ayan, ato na po guys. Ayan na.
Yay! Ayan na! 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 <laughs> Huwag ka magulo ha! So yan guys, nandito na yung aming nagluluto pa ako ha. Partida yan. So guys, i-review na namin mamaya. So magluluto pa ako for today's video. Ayan. So yun, hindi ko in-expect na ano, dadating siya kasi kala ko ano siya. Buksan mo na. I'm so very happy na meron na po akong i-share po sa inyo. Ayan guys. Meron na po tayong i-share about po dito, how to order. At saka lagay ko rin po dito kung paano natin i-link itong GCash Mastercard na to. So, yung GCash ko talaga dati, iba. Ah, laki. Ay, <laughs> ang laki. So, dati kasi guys, ano, um, iba po yung GCash ko. Tingnan natin na, wait lang. So, yun guys. Ito yung GCash ko dati. Ito po yung expired na ha. Expired na po ito. Mayroon po akong bago nandun po sa wallet. So, ito po yung bago. Yan. La, ang cute niya guys. Ayan guys, ang ba... Ito.
Mas cute na yun.
Ang cute. Ito po talaga siya.
Mas cute na yun.
Ang cute niya. So, mag-expired po siya ng ano. Look. Ah, two thousand eight. Five years. So, mag-expired po siya after five years. So, ito po yung bago ngayon.
Hala.
Ito yung bago ngayon.
Ito pala yun. Nag-isip.
So, ito yung luma.
X.
Yan. Ano ba ito hawakan? Itong, dito guys, nagkakaloko-loko kasi ito, ito, ito. Kasi ano siya, hindi po siya, nakalock po siya, hindi po siya mabubuksan. Hindi, ah, uh, kumbaga parang nag-offline siya, yung pick up tsaka deliver. Dito po nagkagulo-gulo yung mga nagko-comment sa akin. Hmm.
Gigil ako. <laughs> De, joke lang. So, mas maganda nga po yan na ano, para magawa natin ng other options. So, ito yung bago niya, bago nila. So, ang cute niya, di ba? Ito kasi guys, hindi naman talaga to akin. Sa GCash po ito ng mama ko. So, ginawan, tinry ko lang po siya para po mai-review po sa inyo.
So, ayan, ililink na po natin yung GCash card natin, guys. So, pupunta na po tayo sa cards. Yan. Click natin yung cards. And then, i-click natin yung link my card. Ayan, isasubmit, mayroon pong O T P dadating yan. Isasubmit natin. And then, <clears throat> last four digit guys sa card. Yan, dyan makikita nyo sa card. <laughs> Tatawa ko dito eh. So, ayan, um, i-send natin. So, click OK. Card, card, GCash card link. Yan. So, ayan na siya guys. Nakalink na po yung GCash card natin. Nakakulay blue na siya. So, yan po yung ibig sabihin na naka-active na yung GCash card mo.
So, yan guys, inabot na po tayo ko ng gabi. So, nandito na po ako nag-continue sa aking vlog kasi um, nag-out na po ko sa tindahan. So, um, pa-shoutout na lang sa mga kalat sa bahay. Yan. <laughs> Pa-shoutout sa lahat ng mga kalat dyan. Ayan guys, so ayan, naipaliwanag ko na po lahat. Sana, um, sana po wala na pong magbabash, wala na pong magagalit. At ito na po, yan na po yung ating um, bagong option. So, ito na po siya guys, oh. Napakita ko naman to kanina. Ayan, ang ating bago. So, ito po yung likod. Tiyararararara! Hindi pwede ipakita. So, makikita na lang natin dyan ay... So, i-focus ko na lang po dyan kasi medyo malabo eh. So, ito yung bago. Asan na yung luma? Yan, i-focus ko na lang po dyan mamaya kasi nawala yung luma eh. So, ito na yung bago. So, hindi naman to sa akin talaga, sa Mother Earth ko. So, ginawan ko lang po talaga siya ng um, ito, GCash Mastercard para po maibahagi ko lang din po sa inyo. So, hanggang dito lang po ang aking vlog. Thank you for watching. Bye-bye. See you on the next vlog. Bye! Mwah!